Hi mga idol, magandang tanghali po sa inyong lahat mga idol. Dito po ako sa site mga idol, sa tinatrabuhan ko mga idol ba. Kasi po yung pagbuhos po namin nung Sabado mga idol, maraming yung sa Bisaya mga idol ba, ampaw mga idol, ampaw. Kaya tinatrabaho ko ngayon mga idol kasi pag makita ng taga-D P mga idol ba, magagalit yun kasi doon daw dumaan ng tubig mga idol sa butas na hindi na nalagyan ng simento mga idol. Tapos mga idol, kaya tinatrabaho ko ngayon mga idol. Tapos ako lang mag-isa dito mga idol ba. Napakakuan talaga mga idol, walang wala tayong makausap mga idol. Kasi yung mga kasama ko mga idol, pista sa kanila mga idol. Pista na, tapos sitio yung sitio barangay yung sa kanila mga idol. Tapos hindi ko nag-absent mga idol kasi pag mag-absent ako mga idol, kahit ako lang mag-isa mga idol, wala tayong mapala mga idol, wala tayong magawa sa bahay. Tapos buti dito mga idol, may mayroon tayong matrabaho, tapos may pira tayong pangsahod sa atin, may panggastos tayo mga idol ba. Samantalang doon tayo sa bahay, wala tayong magawa doon mga idol, silang tayo nood ng telebisyon. Kaya naisipan ko nga mag-duty na lang mga idol, kahit ako lang mag-isa mga idol ba. Kunting tiis lang kahit init mga idol. Ay, ito naman talagang buhay sa construction mga idol. <clears throat> At salamat po sa inyo mga idol sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel mga idol. Yun, ito po ang tinatrabaho ko mga idol. Pakita ko sa inyo mga idol. Tinatrabaho ko mga idol, yang may mineral mga idol, yang lagyan ko ng tubig mga idol. Diyan pa ko banda mga idol, hindi pa natapos mga idol. Galing ako dito mga idol, oh. Galing ako dyan. Tapos papunta ako doon na tong may mineral na galon mga idol. Diyan, diyan ako banda. At salamat po sa inyong lahat talaga mga idol na monetize ang channel ko mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyo mga idol. Yun lang mga idol kasi lunch time na mga idol ba. Sobrang gutom na mga idol. Bye bye sa inyo mga idol.